December, nagburakay ako. Masakit-sakit na to. Siyempre, uso doon. Mas pamasahe, pamasahe. Nakatatlong pamasahe ako. Isang linggo kami. Doon kami nag-New Year. Tapos nawala-wala naman. Sabi, lamig-lamig lang o ano. Tapos mga March, February, March, yun na nga kumirot-kirot na. Hindi ko lang inaano. Doon sa amin, tapal-tapal o ano, alaga ko naman sa salon, <laughs> saan na, lahat na.
Hmm.
Eh, talagang sa madaling araw, nasa bed, gusto umiiyak ako, oo.
Okay. Sige nga po, ma'am. Idipa niyo nga po mga kamay mo. Hindi nakadipa. Yan. Habang nakadipa po yan, may nararamdaman po mo masakit dito.
Dito, makirot-kirot.
Saan po? Turo mo nga po sa nagmumula. Dito.
Ito, yan, yan, yan.
Kung i-rate mo po ng one to ten, number ten ang pinakamasakit, gaano kasakit yan?
Mga six, seven, oo.
six to seven. Itaas mo nga po mga kamay mo, ma'am, parehas. <laughs> Y M C A.
<laughs>
Letter Y. Ito po, hanggang dito.
Ah, opo, yan.
Ito, hanggang dyan na lang. Gaano kasakit po yan habang nakataas?
Mga five lang, ganyan.
Sige nga po, di pa nga po mga kamay. Sabi niyo po kanina habang nakadipa kayo, may number seven na masakit dito ngayon po.
Oo.
Taas nga po ang kamay. Sabi niyo kanina habang nakataas yan, merong number five na pain dito. May sasagad niyo pa ba? Good. Sabi niyo po may number five na pain. Kamusta po ngayon?
<laughs> Mga one lang to ganyan.
One lang. Mas maalwa na po bang igalaw? Sige, baba po ang kamay. Dahan-dahan. Masakit ba habang binababa niyo? Hindi din. Kamusta po? <laughs> Parang pagod na pagod ka. <laughs> Nakakapanlambot lang po talaga sa pakiramdam after ng therapy kasi masakit. Okay? So, ingatan po natin.